Magandang uh, araw sa inyo mga kabayan, magandang umaga. Ah, uh, mga alas singko pasado at tayo na dito ngayon sa New Public Market dito sa Batangas City. At tayo mamimili ng karikit na maihanda sa aming pista. Aba, eh, pista ngayon eh, siyempre naman. Para na sa gayon eh, tayo naman makapag uh, imbita ng karikit sa ating mga kasagpay, mga kabayan. Samahan niyo ako din eh, ah. Siyempre, ang una nating sisisend din eh, ay di aring kambing, pansampene, pansampene, pang sinunggaok. Kabayan. Ayan. Oh, dami ang paa. Ayan are, kay Kuya Boy Kambing, Kuya Boy Kambing. Ayan, kaya sampan, pansampene.
Boyet.
Ay, kabayan.
Ilan pare iyo?
Ere, ano ka, are? Mga gano'n ka karami, are? Yun na, ay.
Meron pa din isa.
Ayan.
Ate kayo, katabi ah.
Ano kayo, lalaki? Lalaki kaya?
Barako rin.
Barako? Barako yan? Okay, nanunumbi. Eh, barako eh. Ayan. Ay, ito, kita nyo lang. Marami namimili ngayon. Siyempre naman, eh, may okasyon eh. Pag mga may okasyon eh, ano, marami namimili. Ay, eh, Pangulo ng palengke.
Asosyo po.
Pangulo ng palengke.
Ah, meron palang Pangulo ng palengke.
Ah. Dati Pangulo, Pangulo ng
Mahabang dahil dati.
Ah,
Mahabang Dahilig dati.
Ah, tapos,
dati Pangulo ng Baba.
Pangulo ng Mahabang
tapos ang term.
Oh, ano kayo yung kinukuliktang yan?
Araw para po doon sa magwawalis na hindi mabayaran ng gobyerno, kami na nagbabayad.
Ah, ayun. Ayun, ayos yan.
Paniningil ko na lang sa kada install.
Uh, para lalo si Pagin.
Para lang, ano,
Sige po, salamat. Ayan mga kabayan, are nga ito bibili ngayon, daming are. Di ko magkano man are, eh, di bibili ko na.
Are. five seventy ang kilo.
five seventy ang kilo.
Oo, oh, yan.
Ah, uh, ayun, ayun mga kabayan.
Are, ang kabayaran.
Eh siya, sige, eh, lahat na yan.
Okay.
Kabayan, mga kalderita. Oo naman, tayo siyempre, bibili din tayo na rin mga pangsinunggaok natin. Ayan mga kabayan.
two seventy ang kilo.
two seventy naman ang kilo nito. Ayos. So, mga magbabarek, oh, alam na. Sus ko po. Ayan mga kabayan, eh di ano naman, karne naman ang bibili natin. Karneng baboy. Nagkataon din sa aking kasagping are. Kabayan. Kabayan, oy, may signage ka na, kabayan. Ah.
Pangalawa, Benji Benji.
Benji, oh Benji, Benji, wala ka ng karne kabayan eh.
Ubus na.
Eh paano yan? Ay ako'y aba, bibili ako eh.
Oh.
Ano? Balita.
Wala ka ng karne.
Ubus na.
Sos Marci po, tawarin. Ayan, wala na akong karne si Kabayan Joel Awo, kaya pupunta naman tayo dun sa isa nating kaibigan din din eh, Kasagpi. At pinsan din ng ating kabayan si kumparing uh, Daddy Alvin, I miss you. Din kay kabayang uh, Deo Katapang. Ah, rigat natin eh. Abay, nadidinig nga eh. Kabayan Deo. Kaya ano, nandito tayo ngayon mga kabayan kay Deo at Ana Meat Shop. Ayo. Ang aking classmate ay nadidinig. <laughs> Ano ga? Takot na takot sa camera eh, si kabayan. Pwede Deo! Oh, abalang-abala sa pagbibilang ng kwarta. Kita nyo ko, yo, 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 yo. Abalang-abala sa pagbibilang ng kwarta ng salapay. Pabili akong ano, babaw. Ari ating susuotin din sa kanyang baluarte. Ating mga kaibigan din. Pwede ya. Oh, taguin muna naman yan. Ay, ito yan, hold upin ko yan.
Balita ka. Balita.
Hindi tayo man mag-ride. Hindi naman tayo nagra-ride eh.
Hindi, kadadating ko lang galing tubig.
Ha?
Tubig kami.
Ay, ako titingin muna, mga kabayan, ng ano, ng tuna. Siyempre, pampulutan. Pag mga pistahan, una kong binibili mga kabayan, ay mga pampulutan. Siyempre naman eh. Kaya aking mga iniimbita eh, siyempre, mga kabayan, mga kasagpi natin, mga kumparehan, mga, mga lalaki, siyempre mga magbabarek. Unahin natin bilhin ay pulutan. Pero siyempre naman, yung namang binili natin mga pangkaldereta ay pambisita rin yaon. Ayan. Kaya titingin ng tuna din ay pansashimi. Oh. Ayun, no, din ulit tayo. Tahanap tayo din ng sariwang ano, tuna mga kabayan pang sashimi. Ayun, natin munang uh, pipigurahan kung uh, mga sariwa baga. Ano ka kabayan? Ah, magandang umaga po sa inyo. <laughs> Ayan. Ayan bagang iyong tunang iya kabayan, ay sariwa-sariwa talaga.
Quality.
Quality quality yan.
Quality.
Ayan siya, eh, ako hindi yan bibili eh. Baka naman sa baby, hindi na ako nabili sa iyo.
Kaya.
Paano kabayan? Eh, hindi muna ako bibili kay kabayan. Nung huli sa iyo ako bumili. Ayan, salamat. Ayun, hindi na tayo bibili. Pang sashimi, pang uh, kilawin. Abay, request na rin ni Kabayan Batman eh, yung mga kilawin daw na isda. Sariwa naman yata yan, ano, parang sa tingin ko sariwa nga.
<laughs>
Parang sariwa nga ay. Ayan. Ano ang isda, aray?
Diba? Talisaya.
Ha?
Tagdag ka ng twenty ha.
Talisaya eh.
Ba't pa siya na?
Ayun.
Sir, pababayad ko lang rin kay
Sigurado kang sariwa yan ha. Kabayan.
Sir, doon kita bibigyan sir.
Ha?
Doon kita bibigyan pa sa sunod.
Parang aray ang aking kursonada din eh, kabayan. Aray.
Ikaw! Kahit saan mo gusto.
Mura lang naman yata kilo na rin.
Mura-mura.
<laughs> Isang kilo.
Sir, ayan, alis. Ikaw na ang bahala na rin.
O, magkano yan, kabayan?
three fifty na lang, sir.
Magkano? Baka ako'y mga tidiyan. Hindi ang mga ngate. Kabayan, oh, magandang umaga sa'yo. Taga saan mo ka?
Kalikanto po.
Kaliganto. Ayos, kaaga mamalingkay.
Ay, may ano po, may burula na paghahandaan na ulam nga mo.
Ah. Ah, sige, sige. Ayun mga kabayan, hindi ano tayo ngayon. Ah, hanap tayo ngayon mga isdang ah, pang ano, pang steam. Mag-steam tayo ng isda. Ba, eh, pista eh. Siyempre. Alam na, pulutanin pa rin eh. Kailangan man nakasarap ka na magbari kina Sir Boy eh. Mga kabayan, ah. Ayan ang mga pusit. Oh, dami ako. Puti ka, namumuti eh. May mga seafood. Hindi, may mga tuna din. Bayan, ito umaga. Kano kilo ng tuna sa iya?
Ah, three twenty po.
three twenty. Ah. Ayos ah. Tayong, tingin tayong Blue Marlin. Kabayan, magandang umaga. Ano may ipaglingkod ko sa iyo?
<laughs> Yan lang eh.
<laughs> Wala ga.
Walang dating, sa linggo na.
Ano gare? Ano gare?
Yung belly.
Ay, Royal yan.
Oh, Royal. Maliit lang.
Oo nga, sariwa kaya.
Nung akin dumating.
Ayan, hindi binili namin natin aray mga kabayan. Ayos. Eh, paborito ito. Itong, uh, ano natin, Blue Marlin Belly. Ayos to. Ayun. Mga kabayan, sa wakas, pinatag ko ang, uh, pinatag ko ang ulo ng uh, baboy din eh, ating huhumbain naman. Magka ilang kilo, kabayan?
Ayun pala rin.
one fifty, one fifty ang kilo. Hindi muna tayo bumili dati mga kasagpay, walang ano.
seven ninety-eight lang rin.
Ha?
seven ninety-eight.
seven?
ninety-eight.
seven ninety-eight. Panghumba ho, panghumba. Ang gayat. Inyo tatanggalin yung mga buto bungo.
Ha?
Yung buto, yung mga pangang buto, alisin na. Magandang umaga po. Ah, mga kabayan, magandang umaga.
Oh, sa mga
Shout out eh, kung gusto i-shout out.
shout out sa lahat ng mga pugi. Mga kasama namin.
Ayan na. Tinitilat na, tinitilat na mga kabayan.
Buo pa.
Ating uh, huhumaing ulo. Tayo bibili din na rin.
Ilan po ninyo?
Tayo bibili din na rin anong are, liempo naman.
Walang tap, walang balat.
Bibili din tayo na rin, na rin liempo are, kahit mga kalahati na rin isang kwartong are. Ayan.
Ilan po?
Pang adobo naman.
Kalahati lang.
Ayos. Ayun, liempo.
Seven. Gayon na yan, buo na yung gayon.
Hindi, kaya atin naman yan. Pang adobo. Ayun, uh, mga kabayan, tatlong kilong uh, liempo, pang adobo.